Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Welcome back to my channel, THE MG'S BLOG. Thank you so much, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. So ito na nga ang share ko sa inyo, mga palangga. Dahil ito si Ogie Diaz, in-interview daw niya si Anjo. Pero hindi ko pa ito napanood. Hinahanap ko itong video na to. Pero may lumabas na nga na nagpo-post na tinanong daw ni Ogie Diaz si Anjo Yllana about AlDub, kung katotohanan ba yung nilabas na mag-asawa ba yung dalawa, may anak, o kinasal, ganon, lahat. Pero ito daw ang sagot ni Anjo. Hindi daw. Kung anong sinasabi ng mag-asawa sa social media, siyempre sa showbiz yun na wala silang anak, hindi ligawan si Maine. Diba ang sabi ni Maine, hindi siya nilagawan ni Alden? Oh, wala silang anak, hindi sila mag-asawa, at hindi sila mag-steady or magsyuta silang dalawa. Diba yun ang pinalabas ni Maine na hindi siya niligawan, so hindi nga sila magsyuta. Yun din ang isinagot ni Anjo doon kay Ogie Diaz. Pero hinahanap ko yung video na yun, wala pa akong mahanap kasi mayroon akong napanood nilang dalawa. Iba eh, iba. Ito rin naman pala si Maine, itong latest lang. Tapos na yung interview ah. Itong latest lang, nabasa ko na kumampi daw doon sa mga Sotto, especially kay Tito Sen, dahil <laughs> ninong nga si Tito Sen sa kasal nila ni Cong at saka ni Maine. O, di ba? Kumampi daw doon si Maine kasi nga ninong nga daw eh sa kasal. So, nagpost daw si Maine na wala daw utang na loob si Anjo sa Eat Bulaga. Ganon. Maniwala ka rin kayo, mga palangga, kung si Maine na naman yung nagpo-post. Di ba hawak ng Eat Bulaga yung kanyang account? Di ba alam na natin yun eh. Alam na natin yun. At nakapost na ako nun at ay dami na ilang beses na nagpo-post na hindi si Maine. Oh, di ba naibalik na naman ngayon? Oh. So, yun daw ang sinasabi ni Maine. Oh, sa account ni Maine na nagpo-post. Tingnan nyo, mga palangga. Masamang kwento. Doon na naman nagpo-post kay Menggay accounts para kunyari si Menggay. Oh.
Pero alam nyo mga palangga, ito si Anjo, hindi naman niya talaga isasali yung AlDub kasi wala namang kasalanan. At siyempre alam ni Anjo kung ano nga nandyan sa loob eh. Nandyan sa loob, yung mga nangyayari sa loob ng Eat Bulaga. Alam niya, 20 years nga siya nagtatrabaho. Pero may pinapaalala, may video akong napanood kay Anjo na parang nagsasalita siya na paring Becca, paring Joey ah. Kasi kinakabahan siya, baka ilalaglag na naman siya. So mayroon na naman siyang mga ilalabas na mga kwento about sa Eat Bulaga kung ano talaga ang tunay na buhay ni Vic at kay Joey. Pero nagpaalala na siya. Yun lang sinasabi niya, kumpare Vic ah, kumpare Joey ah, ganun lang siya. Kasi unang-una hindi sinabi niya, hindi daw niya kasali yung dalawa eh. Mga palangga. At saka mayroon pa siyang bagong ini-reveal na ito na naman, itong Saturday, nag-guest daw, o kung sino nakapanood yan bago. Alam ko may nakakanood na rin yung iba. Nag-guest daw yung Sex Bomb sa Eat Bulaga. Yung may kanta doon, tapos pinalitan yung name niya ni Anjo, nagiging Jose na ang lyrics doon, nilagyan na ng Jose. Tapos, ang sabi ni Anjo, ito, mayabang daw yan si Jose sa tunay na buhay. Pangit daw ang ugali niyan. Pangit daw ugali niyan. Tapos lalong-lalo na pag wala dyan si Bossing. Siya daw ay magpabosing-bosing. Kung maalaala niyo mga palangga, di ba? Ganun naman siya sa mga contestant. Niloloko niya, binubuko niya, tapos parang babawiin, gawa ng jokes. Ang akala mo jokes lang pero katotohanan. Pero mayroon ding mga nagko-comments doon na pangit daw talaga ang ugali ni Jose off-cam. Ang akala nyo daw, di ba? Ang palabas mabait siya, hindi. Pangit daw. Pero yung friend ko ano, nagsasabi, noon pa yun sa, di ba, yung sa barangay, yung magbaybay sila. Eh, nandoon siya, basta mayroon siyang, sinabi niya, uy, hindi pala maganda yung ugali ni Jose, no? Ewan ko lang ha, kung jokes lang yun kasi nagsisigaw-sigaw parang sa mga audience, tapos ganito, ay, tabi-tabi, ganun, ganun, parang, hindi, mayroon, basta may word daw na sinasabi, pero hindi niya nasabi sa akin na basta ang sabi lang niya, hindi niya nagustuhan yung mga sinasabi ni Jose. Oh.
Tapos sabi ni Anjo, pangit daw yung ugali ni Jose. O, sino daw ang nag-utos, <laughs> sabi niya, sino nag-uutos niyan na palitan yung lyrics noong kanta ng Sex Bomb? Na yung pangalan niya, pinalitan kay Jose. Eh di si Jose kasi nga daw, mayabang daw yan pag wala si Bossing. Tapos ni-reveal niya mga palangga na isang ahas yan. Dahil yung pala ang asawa ni Jose ngayon, na si Mergin, ay syuta niya, ka-live-in niya for 1 year bago si Jose. Di ba mga palangga? So ahas daw yan si Jose. Yun daw yung girlfriend niya noon na siyempre magka-live-in pa sila, i-dancer nga diyan sa Eat Bulaga, di ba? Nag-iyak daw yan isang beses kasi na iinis kay Jose or parang siyempre dinawn nga siya ni Jose. At sinabi daw niya, pero yung asawa daw ni Anjo noon, hiwalay na sila bago sila doon sa dancer na yon. Hiwalay na sila bago daw niya niligawan yung dancer. Tapos, alam mo ba ang pinalabas daw ni Jose? Sinabihan daw talaga yung girlfriend niya noon na, bakit ka pumatol niyan na may asawa yan? Oh, di ba? Mga palangga, bakit ka pumatol yan? May asawa yan. Nung naghiwalay na sila, nung syuta na nga, yung si Mergin na yon, ayon, mag-steady na sila ni Jose. No, di ba ang sabi niya, inahas, pangit ang ugali yan si Jose. Parang umiyak pa nga daw yung girlfriend niya nung sinabihan daw ni Jose. Tapos yung pala, sinulit ni Jose, inahas ni Jose. O, galit din siya kay Jose. Tingnan niyo daw ang mga ginagawa sa loob, dyan sa loob, marami pa daw yan. O, di ba? At saka yan na nga, sinabi nga na ni Anjo na hindi nga daw sila mag-asawa ni Alden at saka ni Maine. Yan ang sinabi doon kay OG. Ala nga naman, eh hindi naman niya kalaban yung AlDub. Kayo nga mga palangga, magko-comments nga kayo. Alam nyo, hindi sa... Siyempre, no, mayroong maniniwala, mayroong hindi naniniwala. Kasi nga, nag-share si Anjo na bluff lang daw. Oo nga, nasabi nga niyang bluff na yon. Napanood ko yung video na yon. Kasi syempre, no, dalawa daw klaseng bluff. Ang isang bluff, katotohanan. Yung isang bluff, hindi katotohanan. Pero doon daw siya sa bluff na katotohanan. Ah, di ba? Hindi naman niya galawin at hindi naman niya <laughs> Hindi daw siya ririsbak kung hindi daw siya unahan. At yung mga nireveal din niya, para sa akin naman, yung nireveal niya yung inahas yung syota niya at nagiging asawa ni Jose. Alangan namang kunyari, nagkukunyari lang yun, eh, ka-live-in nga daw niya yung asawa ni Jose. Oh, dyan sa loob ng Eat Bulaga. Tapos, yung pala kinuha ni Jose. Kaya thank you so much, mga palangga. Yan lang po ang isi-share ko sa inyo. At abangan natin kung ano na naman ang sasabihin ni Anjo na nagpo-post ng si Maine na walang utang na loob si Anjo sa Eat Bulaga. Yun ang abangan natin, baka sasagutin ni Anjo na yun na nga, sa social media ni Maine, nagpost si Maine na wala daw utang na loob si Anjo. Pero sa atin, alam natin hindi si Maine yun nagpo-post sa kanyang social media accounts. Thank you so much, mga palangga. Bye!